Ang Jeremias chapter ten verse ten ay isang talata mula sa Lumang Tipan ng Biblia at nagsasaad, ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang Diyos na buhay at Hari na walang hanggan. Sa kaniyang kapootan ay nayayanig ang lupa at hindi makatatagal ang mga bansa sa kaniyang poot. Kahulugan at interpretasyon. Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Ito ay isang pagtutunggali laban sa mga Diyos-Diyosan, idols. Sa mga naunang talata ng Kabanata sampu, inilarawan ang kahangalan ng mga Diyos na gawa ng tao, mga kahoy, pilak, at ginto na walang buhay. Dito, idiniin ni Jeremias na ang Diyos ng Israel ay tunay na Diyos, hindi gawa ng kamay, kundi buhay, makapangyarihan, at totoo. Siya ang Diyos na buhay. Ang Diyos ay buhay, aktibo, at makapangyarihan, hindi imahinasyon o rebulto. Siya ay buhay na kumikilos, nakikita, at nakikialam sa kasaysayan ng tao. Ito rin ay pagpapahayag na siya lamang ang karapat-dapat sambahin at pagkatiwalaan. Hari na walang hanggan, siya ay walang hanggang naghahari. Hindi tulad ng mga tao o pinuno sa mundo na may hangganan ang kapangyarihan. Si Yahweh ay hari noon, ngayon, at magpakailanman. Sa kaniyang kapootan ay nayayanig ang lupa. Kapag ang Diyos ay nagalit dahil sa kasalanan, ang buong mundo ay nanginginig. Isa itong babala ng kanyang lakas at paghuhukom. Kapag ang Diyos ay nagpakita ng kanyang paghatol o galit, ang buong kalikasan ay naaapektuhan. Isa itong pagpapakita ng kapangyarihang hindi matutularan. Hindi makatatagal ang mga bansa sa kaniyang poot. Ang mga bansa, gaano man sila kalakas o kayaman, ay hindi makatatagal sa galit ng Diyos kung sila'y patuloy na magpapakasama at sasamba sa huwad na mga Diyos. Ito ay babala ng paghatol at pagtawag sa pagsisisi, interpretasyon at aral. Ang Diyos ay totoo at buhay.
Kaya siya lamang ang dapat sambahin at paglingkuran. Hindi natin dapat ipagpalit ang ating pananampalataya sa mga bagay na gawa lang ng tao. Ang Diyos ay makatarungan at may kapangyarihang magparusa sa mga bansang lumalabag sa kanyang kalooban. Gayunman, ang talatang ito ay hindi lang paalala ng paghatol, kundi paanyaya rin ng pagsisisi at pagbabalik sa tunay na Diyos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.